You know, mapagpalang araw po. Alam niyo po ba kung anong simbahan ito? Ito po ang Our Lady of Lourdes Parish na matatagpuan po sa Tagaytay, Cavite. Itinatag ito noong nineteen forty-one ng mga misyonerong Capuchin Franciscans. Ito'y naging kanlungan ng pananampalataya sa mga panahon ng digmaan, unos at pagbangon. Sa paglipas ng panahon, mula sa isang simpleng kapilya, ito'y naging dambana ng pag-asa. Dito, araw-araw may luha ng pasasalamat, may panalangin ng kagalingan, may himalang tahimik, ngunit totoo. Sa likod ng simbahan matatagpuan ang isang groto na tahimik, banal at mistulang pintuan papuntang langit na ginaya mula sa Lourdes ng France. Ang kapistahan nito ay ginaganap tuwing Pebrero eleven taon-taon at sumasamba ang libo-libong mga deboto na pumupunta rito. Hindi lang ito simbahan, isa itong tahanan, isa itong paalala na sa gitna ng lamig ng mundo, may init na pagmamahal na nagmumula sa langit. Muli po, ito ang Our Lady of Lourdes Parish Church na matatagpuan sa Tagaytay City, Cavite. God bless po!